Ayan. So may mga viewers tayo na hindi napapagana yung kanilang V eight, ano? So ito mga idol, katulad nito yung ating uh, headset at saka monitor. Ito po yung pinaka-output ng ating uh, V eight. Itong dalawa na to, ito yung connection natin papunta sa ating amplifier or mixer. So ito naman yung accompany, ito naman yung input ng ating V eight. So itong live two at saka live one mga idol, pwede naman natin ito magamit na input music ng ating V eight. So magiging tatlo yung ating pinaka-input dito. Ito. Isa-sound check natin ito ngayon mga idol at ipakita kung uh, tumutunog ba pag dito tayo mag line input mula sa ating cellphone na gagamitan natin ng ganitong uh, cord connection, ano. So, ang una natin gagawin mga idol, kailangan may output talaga tayo dito. Kasi pag wala tayong output dito o mali yung connection natin dito, kung halimbawa nasa company natin nalagay itong output ng ating connection papunta dito sa ating amplifier, so, so wala talaga tayong masasagap na signal na mula dito sa ating V eight. So kailangan talaga dito yung ating headset monitor, ito lang yung mapagkunikan natin ng ating output. So katulad nito, ito yung ating headset. Ayan, so may output na tayo mga idol, ano? Ayan. So ang gagawin na lang natin dito yung input connection natin para magkaroon ng output signal itong ating connection dito. So ito mga idol, uh, ipakita lang natin dito. Una natin gagawin ay dito tayo sa ating live one. So itong ating three point five kasama ito, itong cord na to, pag binili natin itong uh, V eight. Dito muna tayo mag input, ano? Ayan, live sa live one. So ito mga idol, ano, live one ang ginamit natin dito sa ating uh, line input ng ating music. So ayan yung ating cellphone, naka-play na siya. So mag-volume tayo dito sa ating monitor. So yan mga idol, ano, narinig nyo, mayroon siyang audio input. So ngayon mga idol, ililipat naman natin dito sa ating uh, live two. Itong ating uh, three point five na nanggagaling dito sa ating cellphone. So ito mga idol ang ating three point five, ano, ayan yung dulo. So ang pinakadulo naman ito, ilipat natin dito sa ating live two. Ayan mga idol, naka live two na tayo. So mag-volume tayo ulit sa ating monitor.
So ayan mga idol, ano, nasa live two tayo. So ang susunod naman natin gawin dito sa ating accompany. Ayan. So ang pinagkaiba lang ng ating accompany mga idol, mayroon pa siyang control, ano. Ayan. So may volume pa tayo dito na dapat i-volume bukod dito sa ating monitor. Hindi katulad yung naka live two, live one connection tayo kanina na yung, uh, monitor na lang yung control natin. So dito sa ating accompany, may iba, mayroon pa siyang isang control, ano, na dapat nating volumean. So volumean muna natin dito para magkaroon siya ng signal. Ayan. So mag-volume tayo sa ating monitor. So tulad nito, ano, may volume na tayo. Pwede pa tayo ulit mag-volume dito para lumakas pa. Ayan. So yan mga idol, ano, pwede natin magamit itong live two, live one sa ating, uh, signal source.